So, ayan guys, tapos na din ako naliligo. So, for today ay maglilinis ako sa aking mukha. Meron ako ditong meron ako ditong one set na uh, Skin Soft. Ayan. Ito palagi kong ginagamit sa mukha ko. Skin Soft, pangpalinis sa mukha. One set na siya. Meron na siyang toner at cream, dalawa, sunblock at saka night cream. Ayan. Ito lang ang ginamit ko sa mukha ko. Skin Soft. Ayan. Si Skin Soft. Baka naman Skin Soft. One year, pila na ang year ang gamit ko nito. Hindi lang one year. Tagal ko nang ginamit to. Hindi siya ma, ano, hindi siya matapang. Light lang siya. Maganda siya gamitin. Kaya ito ang gamit ko. So ngayon, dahil ano ko, mag sunblock. Ito yung sunblock niya. Ayan. Ito yung sunblock niya. At ito naman yung night cream niya. Ayan. Night cream. Pero hindi ko siya gagamitin kasi meron pa akong ibang gamitin. Dahil masayang ito. Hindi ko na ano. So, yan. Yan lang guys. Bye!